Yun mga kababayan, ito na yung binilan naming ano, ilaw ni Kuya Oliver. Gagawan kasi namin dito ng bahay si Kuya Oliver kasi hindi talaga siya pwede. Nakasama sila Bandam, uh, Ate Maricel. Hindi pwede nakasama siya kasi hindi pa ito napapacheck up. Kaya kailangan natin solo niya talaga yung bahay. Ayan, manok mga kababayan, sa palagay nyo, anong mas maganda? Sa dati niyang kinalalagyan o yung ngayon na kinalalagyan ni Kuya Oliver na dating walang bintana yun, no? Ba- parang Bartolina eh, no? Yung
Ay hala, ano na nangyari? Yung ano niya, yung pantalon niya parang puno na ng tae. Ha? Ay parang naging baboy talaga, grabe.
Umaga mga kababayan. Ngayong araw na to kasi si Oliver, lilinisan namin. Kailangan namin ng mga gamit doon. Bibili kami ng hose, extension wire, para malinis doon sa likod kasi medyo siyempre nagkakalat siya ng uh, alam niya. Kaya samahan nyo kami. Bibili kami ni Boss D B kasama ang isang raptor na nahulog. <laughs> Pero andyan na. Ah. Boss!
Mga kababayan, bibili tayo ng mga kakailanganin ni Kuya Oliver. Kasama si Pagkikisa. Ano ba yung mabibili natin? Mga kailanganin
Hose, extension, sabon, shampoo.
Ano pa? Station. Sabon. Ano pa?
Ah, yun lang muna kasi ano?
May nakalimutan ka. Importante yung Zonrox sa alcohol.
Ah, yung Zonrox pala tsaka alcohol.
Hmm.
Yan ang kailangan para hindi
Para madisinfect lagi yung ano, kinalalagyan niya kasi mga kababayan, ang hirap talaga ng first time namin ngayon mag-alaga ng ganyan na sitwasyon kay Kuya Oliver dahil nagkakalat po siya ng pupo niya, mga kababayan. Pupo po siya sa kanyang short. Kaya kailangan namin ng pressure yung pang-spray kasi sa kubo niya talagang kalat-kalat yung tae, nahihirapan si Kuya J C maghugas at ang buong team. Kailangan talagang pshh, ganyan yung mga mga tawag dito, mga kalat niya.
kalat.
Kailangan talagang malinisan ng mabuti kasi nangangamoy. So yun mga kababayan, samahan niyo po kami, bibili tayo ng mga kakailanganin. Ako ngayon ang driver ko, J C, baka malaglag sa pangin eh.
Okay, thank you.
So kami, saksakan, oh. Uh, kubo pang disinfect. Kailangan to. Kasi kailangan laging nalilinis yung kinalalagyan niya para mabilis siyang gumaling. Taga natin.
Yun lang tayo dito ng dishwashing kasi makakatipid tayo. Uh, magagamit to sa mga kiskisin doon sa kung ano-anong bagay. Sir, thank you po. Salamat. Uh, may mga gagamitin natin. Yan, para abot doon sa kubo. Kompleto na po yan, kuya. Oo, ito na, pati mga wire, mga hose. Kaya, kompleto ba? Ay, ano na nga natin to? Sukat na natin. Yung, yung wire mo pwede si. Yun, mga kababayan, ito na, yung binilan naming ano, ilaw ni Kuya Oliver. Gagawan kasi namin dito ng bahay si Kuya Oliver kasi hindi talaga siya pwede. Nakasama sila Bandam, uh, Ate Maricel. Hindi pwede nakasama siya kasi hindi pa ito napapacheck up. Kaya kailangan natin, solo niya talaga yung bahay. Kaya nag-isip ang team, kailangan may ano siya, electric pan. Kaya natin ang mataas, ayusin natin. Dito sa bandang taas para hindi nyo maabot. Mahirap na. Kailangan natin isip ang kaligtasan ni Kuya Oliver. Yan. Tingnan natin ang ilaw. Saka electric pan. Kailangan nakalabas yung electric pan na hindi siya kasama, no? Yan, pas pansamantala mga kababayan, ito muna yung ginawa namin para kay Kuya Oliver. Bigyan siya ng maayos na ano, tulugan at bigyan ng ilaw, electric pan, kung ano-ano pang kailanganin. Kasi, so yun, ito lang muna ngayon. Ayan, manok mga kababayan, sa palagay nyo, anong mas maganda? Sa dati niyang kinalalagyan o yung ngayon na kinalalagyan ni Kuya Oliver na dating walang bintana yun, no? Ba- parang Bartolina eh, no? Yung alam mo ba yung sa ano sa ano pag nagkasala ka, doon nilalagay yung ano. Ito po mga kababayan na ginagawa namin pansamantala na uh, kailangan gawa ng paraan para sa ikabubuti ni Kuya Oliver. Tingnan natin kung aabot doon sa kanyang Bahay. Kahit dyan na kayo. Okay lang. Abot na abot, oh. Oh, oh. Abot na abot yan. Oh, diba? Haba. Ilang meters to? twenty, twenty-five din? Oh, haba din. Oh, okay. Para ano? Hmm. Dito lang sa gilid-gilid. Para laging malinis. Ilagay kaya natin dito yung ano niya, no? Dito ka, Kuya Jun. Kuya Jun, ay Kuya Oliver. Doon ka, Kuya Oliver. Kuya Oliver. Doon ka. Kuya Oliver. Taas, bilis. Sa taas ka akyat. Doon, doon. Sakit ka sa taas. Hmm. Ay, hugas ka ng kamay. Yan. Hmm. Oh, doon, dito ka. Dito ka, dito ka sa gilid. Doon ka, sige na. Kalinisan ko dyan. Doon, akyat ka doon sa taas. Sige na. Hmm. Dito ka sa taas, sa taas, sa taas, sa taas, akyat ka sa taas para malinis. Sa taas, yan, sa taas. Sige na. Sige na. Akyat ka sa taas, Kuya Oliver. Sa taas ka. Kuya Oliver. Akyat ka sa taas. Akyat ka sa taas, Kuya Oliver. Yan. Kailangan talaga ng... Akyat ka sa taas, ha? Kuya Oliver. Doon, ano ka doon? Purong ka doon. Yan. Pakuha tayo kaya ng ano, basahan mo dito. Ya! Pahingi ng basahan! Kailangan punasan agad. Kailangan linisan kasi ito mga kababayan. Linisan to bago siya matulog. Ah, para bukas ng umaga, ang paglilinis po, ah, kapag nakikita ang marumi talagang dapat linisan na kaagad para ano, malayo siya sa sakit. Hindi pwedeng ano. Yan. Sunrock saka sabon.
Ang laki naman. Ng ano, ng sabon, Zonrox, yan. Yan. Paki-paki oh. Pasok mo na dito yung sasakyan, Kuya J C. Eh. Akyat ka kuya, ano, dito sa taas. Sige na, akyat ka sa taas. Dapat para malinis namin mabuti. Dito, akyat ka lang sa taas. Sige na. Akyat ka sa taas. Sige na. Ha? Oh, wala, wala. Hmm, diyan ka lang sa gilid, sige na. Okay naman, tamaluwang naman eh. Ay, hmm. Hmm? Ay, ay, ay. Yan. Linisin talaga bago siya matulog. Kailangan malinis, malinis ang higaan niya bago matulog. Kasi pag makinakainan niya talagang pag hindi nalinis. Ano? Ano?
Mas maganda na ngayon, kuya, kasi may ventilation na dyan eh.
Oo. Saka ito yung ano. Kailangan malinis talaga siya. Dito lang naman siya lagi siya nagpipwesto eh. Binigyan po siya mga kababayan ng ano ng room si Kuya Oliver. Pagising namin kasi ito yung napili ni Kuya Oliver, kaya naisip namin talagang dito na talaga ilagay. Si binigyan po siya ni Daddy Frankie ng higaan niya, pero ayaw niya, mas gusto niya dito. Kaya dito na rin namin naisip na talagang dito na siya. Umaga po kasi nandito siya eh. Sa naabutan namin dito, no, pagising namin ng alas singko, tinik namin. Andito siya sa labas. May dalang bola, naglalaro.
Basketball eh.
Oo, naging basketball player. Hmm. Hmm, malinis na Kuya Oliver, no? No, Kuya Oliver. Ah. Anong, anong masasabi mo, Kuya Oliver? Ah. Anong masasabi mo dun sa dito, kaysa dati mong tirahan? Ah, Kuya Oliver. Ganda na. Ya, yung basahan.
Kaya yung ano ko rin, higaan niya, higaan niya.
Ha?
Higaan niya.
Ay, nasa higaan niya?
Oo.
Hindi, pupunasan ko to eh.
Ha?
Pupunasan ko. Asan yung sabon? Pupunasan ko para mali, ano, hindi basa. Hmm, sige. Ano? Uh, masusing, ano, paglilinis lagi, uh, lagi po siyang chine-check. At uh, lagi pong bigyan ng pagkain kasi yun lagi ang hinihiling niya. Pagkain. Gutom ka na, Kuya Oliver? Ha? Kuya Oliver, gutom ka na? Anong gusto mo, Kuya Oliver? Pagkain? Oo.
Ha? Saan na yung ano? Pakanta-kanta ka kanina. Bakit ngayon hindi ka na nakanta? Kuya Oliver? Kuya Oliver? Kuya Oliver? Ha? Busog ka pa? Hmm, busog pa raw siya dahil ano eh. Kakain lang ito mga kababayan kasi. Kani-kanina lang. Pero, uh, ano, uh, lininis sa hapon na ito para maayos yung kanyang hihigaan. Dalhin na rin dito yung electric fan. Kailangan nasa labas yung electric fan, no? Hindi naman niya siguro ano yun.
Yeah. Nasa sa taas.
Yan mga kababayan, yung sa dito kahit mag-isa siya ay safe talaga siya dito kaysa doon. Mas gusto niya talaga dito, palagi komportable talaga po siya. Sabagay kahit ano, safe naman kasi close lahat. Tapos lagi naming pinupuntahan. Dito kami kasi kami nagtatambay paggabi, sama yung team, kami kwentuhan habang nandito. Sama namin po siya. Para laging ano, pagtulog na rin, nakapagpahinga na rin, uh, pasok na rin kami, siya na rin. Kaya so yun mga kababayan, ito na po yung update. Abangan nyo bukas, yan, maliligo tayo Kuya John, eh, Kuya Oliver no? Sabay-sabay tayo maligo bukas ha? Oh, kasi kaliligo niya rin kaninang tanghali mga kababayan, kaya ngayon okay na, linis. Yan mga kababayan, God bless po sa lahat. Yan, ito po yung update namin kay Kuya Oliver. Yan, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo sa aking kuya, uh, sa ating Daddy Frankie Official. Yan, uh, lubos na nagpapasalamat ang buong team sa walang sawa ninyong suporta. Yan, ang lambing ng buong team, please like and share para mas marami pang matulungan ng Team Daddy Frankie. Yan, mga kababayan, bye-bye and God bless. Eh, ano? Ya, yung ano? Ya! Ay, umunahin ko eh. Ayan. Eh, bakit isa lang? Pinili mo. Yan, kailangan, ano, ito po yung ano, sab nalagyan ng sabon, Sunrocks. Uy, di ba, Kuya, Kuya Oliver? Ah, yung bahay mo, nung may bakal. Bartolina yun eh, no? Isipin niyo mo, mga kababayan, fifteen years na nakakulong, di ba? fifteen years, oh. Isipin mo, fifteen years na walang ano, pati yung mga... Oh, ngayon malaya ka na. Kuya Oliver.
Yung ano niya, yung pantalon niya parang puno na ng tae. Ha?
Ay, parang naging baboy talaga, grabe.
No, basta nak- makikita nyo yan kung ano yung dating kinalalagyan ni Kuya Oliver. Tapos ngayon, Team Daddy Frankie, gagawin lahat ng makakaya para sa ikabubuti at mabilis ang paggaling ni Kuya Oliver. Kaya samahan niyo po kami mga kababayan. Yan, subaybayan sa upload ni Daddy Frankie Official sa kanyang mga page. Sa YouTube mga kababayan, nandun po yung full video sa YouTube ni Daddy Frankie Official. Yan. Thank you.